Pick up on the right.
Guys, so dito tayo sa Mayang. Yan oh. Yan, ganda ng sikat ng araw. Yan, may pick up tayo yung ano, uh, A M W. Uh, saan ba yun? Yeah, yan. Ayos. So, minsan kasi dito, bawal mag-park. Kaya ngayon, umaga, okay lang. Sana tapos na to. Morning, boss. Ah, uh, Uber pickup for Amanda R. So, it's already done, yeah? Okay, thanks a lot, eh. So, yeah. Magaan lang yung order niya. Yes. So, minsan, mahirap din na iwanan tong kotse pag ganyan, eh. Yung uh, bukas yung makina mo. Kasi hindi mo alam. Pero okay lang to dahil nakikita ko naman. Yes. That's it. Yeah, bale guys, ito ang unang pick up ko. Ayos, eleven dollars four kilometers. Not bad. Okay. Yan, slide na natin. Confirm pick up muna tayo. Yan, then slide. Tingnan natin kung saan to. Yo, sixty-seven Chaplain. Ano to? Alam ko bahay lang to eh. Navigate ganyan. two point three kilometers lang. Yeah, so babalik tayo kasi naka-paste tayo doon eh. So ano ang message niya? Ganyan, slide nyo lang. Oh, take photo. Ibig sabihin, leave a door, leave a door. Ito nga eh. So maganda. Gusto-gusto kong ganito dahil pagka building mahirap guys. Yeah, mamaya take photo natin. Kasi pag building nga, aakyat ka pa. So ang hirap. Kasi iwanan mo pa yung kotse. Pero okay lang naman. Eh, trabaho to. Hindi naman, lahat naman hindi madali ang pera hanapin eh. Yeah, so okay. Let's go guys. Medyo malayo-layo yung parking ko kasi pag dito kasi guys, dito ako nagpark sa ano, daanan ng mga ano yan, yung parang pinaka main road nila. So dito side street, okay lang dahil mga bahay dito. Uh, mahirap na magpark dito. Makitid yung hindi masyadong malapad yung ano. Sa bagay, malapit lang naman to eh. Yeah, dyan lang yung bahay oh. Number, maganda mag-deliver pag ganitong bahay-bahay lang kasi hindi ka naaakyat sa ano. Tingnan ko maigi.
Ayan. Eh, may aso pa. Take care. That's it. Ayan. At least nakita nung customer. Oh, meron na tayong ulit order. You're welcome. Bye. So, ayoko nito. three dollars tapos uh, four point four. Yeah. Mas mataas pa yung ano, tatakbuhin mo kaysa bayad. So pag ganyan, huwag mong tanggapin. Yan, decline. Yes, okay guys. So ayun, na-deliver ko na yung first order natin sa umaga. So ang pag-uusapan natin ngayon, ang pros and cons dito sa Uber. Ano ba talaga itong uh, food delivery na to? Uh, maganda ba to? Yung mga naunang driver, kasi nag-launch to noon, uh, two thousand twelve, uh, Uber rider muna dito sa Toronto, first dito sa Toronto sa Canada. Then sumunod yung uh, Uber Eats two thousand fifteen. So ako, umabot pa ako ng uh, two thousand nineteen. So sabi ng mga driver na mas nauna pa sa akin, maganda daw noon. So ewan ko anong kinaganda kasi ako kumikita lang, okay lang naman sa akin. Kasi noon daw yung uh, waiting time, uh, may bayad. Halimbawa, nagantay ka ng order sa tindahan tapos uh, medyo natagalan, may bayad. Ah, naabutan ko pa yun guys. Then tsaka yung pag malayo ang biyahe mo, ah, mas malaki ang bayad. Yeah, yun ang kinagandahan sabi nila. So ngayon, pag may order ka, nakikita na yung tindahan, tsaka yung tip, ah, kung saan i-deliver mo, nagpa-flash na dito sa cellphone mo. So yun naman ang maganda ngayon. Tapos, ah, noon, ah, wala pa masyadong driver guys. Ah, kunti lang. Hindi nga sinasabi nila kung gaano kaganda yung Uber. Then sa ngayon, dumami na rin yung mga driver. Yung meron na rin nagbabike, meron na rin yung scooter, Uber walk, yung naglalakad, pwede ka doon. Tapos yun nga, itong kotse, sasakyan, ah, dumami na. Pero nasa driver pa rin guys. Kasi noon, ah, sabi nila, yung ah, one hundred bucks mo, kaya mong kitain in two hours lang kasi sunod-sunod yung order eh. Ay, yung ah, minimum pay nila, six dollars pataas. Wala kang makikitang three dollars, four dollars, five dollars, gaya kanina. May three dollars, eh, mas mahaba pa yung tatakbuhin mo kaysa ibabayad nila. So wala kang makikitang noon. Naabutan ko pa yon two thousand nineteen nang nag-start ako ng part-time. Yeah. Pero hindi mo makikita kung magkano ang tip, kung may tip o wala. So ngayon makikita mo na, matatansya mo na kasi pagbigay sa'yo, malaki na agad ang bayad. Ah, tapos may hidden tip pa yon, hindi agad papakita sa Uber yan. Yeah, yun ang kinaganda ngayon. Kaya pag pinag-usapan natin yung pros and cons.
Tsaka sa ngayon naman, uh, para sa akin, okay lang eh. Kumikita ka eh. Yeah, so ayoko naman, kaya ko ikwento sa inyo yung ano, yung pros, uh, yung advantages tsaka disadvantages. Ayoko naman i-hype masyado sa inyo. Baka sabihin nyo, oh, talagang magandang maganda. Sa ngayon kasi, uh, dumami na yung mga driver. Yeah, so marami ring nagpa part-time, marami ring uh, full-time. Pero kumikita pa rin dahil kung hindi kumikita, nakikita mo sa daan, ang daming mga driver eh. Yun na yung trabaho nila, yung full-time nila. Ako nga, ito na eh. Yeah. So kaya lang, uh, mamimili ka talaga ng order dahil may mga maliliit na bayad na eh. So sa totoo talaga, kumikita lang kami dito sa mga tips. Parang ano, parang waiter sa restaurant. Pag malaki ang mga tip, baliwala yung mga yung sahod nila araw-araw. Yeah. So pag walang tip dito guys, eh wala, no life, hindi ka mabubuhay. Kaya nga namimili ka talaga ng order. Yeah, kung uh, kahit na ilang oras ka mag-antay, yeah, uh, at least maganda yung order, maganda yung uh, mapipick up mo. Kaya ganun, minsan nakikita mo ang haba ng oras. Anyway guys, uh, that's it for now. So sana uh, meron na naman kayong uh, naisip or meron kayong idea kung balak nyong pumasok dito. Yeah, sabi ko nga, yung mga baguhan lang or parating pa lang, meron na kayong mapupulot na idea. Okay, so yun lang guys. Uh, have a good day. See you my next vlog. Bye for now.